Hey Pigeon, kumusta kayo? Sinusundan niyo ba ako habang nagdadamo? Ayan guys, oh, sinusundan ako. Sinusundan nila ako na nagdadamo ako dito. Oh, malaki pa ang damuhan ko. Ayan pa. Nandito sila sa akin sa malapit, oh. Yan. Tapos yung dalawa doon, oh, nandun yung dalawa. Hi guys! <clears throat> Hi guys! Ay, tumatakbo kayo guys. Huwag kayong mala matakot. Lapit lang kayo dito sa akin. Yan, ano kaya hinahanap nilang pagkain? Oh, alam ko na, yung parang bulate. Yung earthworm. Earthworm yung kinakain nila. Naghahanap sila ng makakain na earthworm. Yan. Tuwang-tuwa sila dito kasi walang nagdidisturbo sa kanila. Kaya lang, ang dumi-dumi ng aming bahay, ng wall, ng floor. Kasi doon na lang sila nadumi. Kaya yun, oh, ayan. Gustong-gusto nila dito. Kumpul-kumpul sila dito eh. Ang saya nila naghahanap ng makakain. Ang lapit-lapit nila sa akin guys. Kasi hindi ko naman sila inaano kaya lumalapit sila sa akin habang nagdadamo ako. Apat sila dito malapit sa akin. Tapos yung tatlo nan, ay apat din nandun oh. Bali walo sila. Ayan oh, palapit yung isa sa akin ah. Tinitingnan niya ako. Hi! Come here. Uy, ay, nakaka-cute. Come. Ang cute niyo naman. Dami-dami na nila dito. Ang dumi-dumi na ng aming. Ito pa oh. Yan ang kanila. Ewan ko, gustong-gusto nilang pumunta dito sa amin. Tingnan nyo naman yung dumi oh. Ayan, nagsusuksok sila dyan. Dyan na sila dumagdudumi. Pati yung floor. Ang dumi-dumi na. Ayan mga pigeon. Nag-i-enjoy sila palagi dito. Ay, grabe. Tapo, ito.
Mag-iipon-ipon yan sila dyan. Huwag mong puntahan, purple ha. Kasi mag-aano yan sila. Lilipad. Yan o, nag-ipon-ipon na. Kumakain sila ng mga uod. Ha, kumakain. Kaya gustong-gusto nila dito at walang nakakaistorbo sa kanila. Yan ang buhay nila dito. Tapos may bahaw pa, ang lakas-lakas ng boses. Sa bahaw, bahaw. Sino kaya nagugutom ng gusto ng bahaw na kanin? Pakinggan nyo ha, bahaw. Bahaw daw, bahaw. Tapos ang ingay ng bahaw, yan. Uy, bahaw. Saan kaya yan? Hindi ko makita anong itsura ng bahaw na yan. Ay, <laughs> hindi na makita si Pigeon. Uy, ang dami nyo. Kayo mga kasama nyo, guys. Uy, hindi na naman nakita. Tapos yun, may dumating. Nag-iipon-ipon sila tuwing hapon dyan. Ay, <laughs> lagi na lang nawawala yung camera ko. Yan ang mga buhay ng pigeon dito tuwing hapon. Yan sila. Tapos yung bahaw, ang ingay-ingay. Lalo na sa pag-umaga. Siguro may nagugutom at gusto ng bahaw.